Hello at isang mapagpalang panahon po sa inyong lahat mga kapatid, sa spiritual man o sa naniniwala sa mga bagay-bagay na mga kakaiba. So dito tayo guys. So okay na yung panahon natin. So kukuha tayo ng konting kawayan pang repair sa nasira ng bagyo. So ayun guys, mayroon tayong na pansin agad mga dalawang kawayan, yung mga maliliit, yung mga ganyang kawayan magagamit natin sa ating kubo-kubo. So ito nga pala yung farm namin guys, ang iniwan ng tatay namin na binili niya sa ano, uh, itong lupa na ito. So ayun, napasalamat tayo sa ating tatay at mayroon tayong na uh, na ano na ano lupa. So sa pito kaming magkakapatid guys, hati-hati kami dito. So habang tayo ay ano guys, naririto guys, ay pasyal-pasyal muna tayo guys para ma baka makakita tayo ng mga kakaibang mga ano bagay. So tigil muna tayo sa ating pag ano guys, pag hunting guys, sa ating paggawa ng bangka. Kas, kasi ano, uh, hindi pa okay yung panahon, laging umuulan. So itong mga niyog na ito guys, ay ito yung tinanim ng tatay ko. So hindi siya ma namunga agad kasi ano, uh, kung sa ano sa Bisaya ba, uh, landong. Kaya bihira yung araw maka ano, kung sa term sa Bisaya ay ikit ra kay guys. Yun, ang mga niyog na yan, tumataas lang at walang bunga. So kailangan natin na uh, tanggalin yung mga punong kahoy. Kaso sayang naman yung mga gmelina na ano tanim. Ayun, may mga langka tayong tanim. So ayan guys, yung mga tinitresyuran tresyuran dati guys, yung may ano dyan, may butas dyan. Yung sa taas na yan, mayroong ano dyan, uh, langob.
Ito guys, parang ano siya guys, oh. Tingnan natin guys, oh, parang pagong guys. Ayan guys, oh. Parang kakaiba itong bato na ito guys. Crystallize itong bato guys, kaso lang ano lang, puno ng putik. So guys, oh. Yan. Para siyang pagong guys ba na ano, na namamatay at uh, sa lalong sa mahabang panahon ay sinisipsip niya yung mga elements, yung mga minerals hanggang sa tumigas na tumigas siya. Ganyan yung mga dati guys, mga fossilized na mga ano, namamatay na mga hayop ba, na naabutan siya ng init o sa kanyang nabutan siya ng wala na siyang buhay. Sa lalong tatagal ng panahon ay andyan lang siya nanatili uh, hanggang sa naging ano siya, pinapasukan ng ano. Yan guys, oh. Yan. Crystallize ito guys. Yan, crystallize ito. Dalhin ko ito sa bahay guys, ipakita ko sa inyo guys. Tapos ilawan natin. Tagos ito sa ano guys, liwanag. So pakita ko yan sa inyo guys. Yung kinapitan niya guys ay isang bato. Ayan. Dami dito mga ano guys, mga crystallized na mga bato. Kaso lang yung iba ay kamangha-mangha tingnan dahil may mga hugis siya guys, hugis. Yung iba ay hugis ng ano, ah, buto ng hayop, buto ng mga ano. Ito isang crystallized din dito guys. Ayan, crystallized din dito yung mga ganito. So ito yung mga ordinaryo lang mga bato guys. So ito hindi, crystallized ito.
Siguro guys, itong mga ano nito, nag-treasure dito, ah, hukay lang sila ng hukay. So hindi siya, hindi nila nabasa yung mga marker. So ayan guys, napakalalim na yan guys. So ang ginawa namin guys, tinambakan namin ng mga basura para mababalik sa dati yung ano niya. Dahil dito, sabi ng binilhan namin ng lupa, ito ya, ito daw ay isang bunganga ng uh, yungib. Pag ganyan yan guys, ayun yung bato na yan, yun sa taas. Nakaano yan, parang bubong siya. Para siyang simbahan guys, na ganyan siya guys. Nakaganyan siya. Para siyang simbahan. Kaso lang, sa tagal ng panahon, uh, um, na-bar down siya ng sa tindi ng baha. Diyan. Dahil tinanong namin yung may-ari ng lupa, yung binilhan ng tatay ko, ay dito daw malalim yan dati. Yan. Ito ay tambak na tambak na ito ng mga lupa o mga bato dahil na bar down na ito. So sabi nila dito daw sa pinasok, pinasok niya dati, mayroon daw malapad na bato, parang daw simento, dahil diyan sila mismo nag sa panahon ng Hapon, dito daw sila nagtatago. So hindi hindi ito bihira ito makikita guys, kasi yung daanan doon pa sa ilalim, nasa taas tayong banda, at hindi rin mapansin kung mayroong mga kalaban sa taas dahil puno ito ng punong kahoy dati. Yung lupa dito guys ay bato-bato. Ayan. Dito ko yung nakuha yung ano guys, yung kawayan na magkasalubong dito sa banda na ito. Yan, mayroon tayong makukuha na ano, kawayan na gawan, gawin nating tawag doon, katig. Katig ng bangka. Mayroon tayong makukuha dito.
So balikan na lang natin yung ano, uh, kawayan na gawing katig. Marami ito tanim dati guys na uh, ano, uh, bumili ako ng kuwan sa ano, D E, punong kahoy ng lawan at isang punong kahoy ng dao. So twenty piraso na ano, na puno ng kamagong. So ito ito na siya guys, yung kahoy na lawaan. Isa lang yung natira sa fifty pieces dahil sa tindi ng init hindi niya na kayanan dahil walang tubig. Dito guys, marami dito mga fossilized na malalaki tulad ng fossilized na ano, uh, clamshell. Dami dito guys. Dahil kapag mayroong nag ano, nagpahanap, dito ako naghahanap at marami na akong nakuha dito. Ayan siya guys, malaki na yan guys. Taas na yan. Kaso lang ano, naputol. Putol sa lakas ng hangin. Ito yung ano guys, oh. So ito na yung ano guys, puno ng kamagong guys. Ito yung dahon niya, oh. Ayan. Ayan siya. Napakahirap ito palakihin guys. Yung mga ganitong klaseng kahoy, hardwood ito eh. Ito yung sinasabi nila kapag sa nangingitim na na yung katawan at sa tagal ng panahon, malalaki na siya. Halos tinatawag nila ito ay City Virtudes. Yung karamihan, itong kahoy na kamagong. City Virtudes siya guys. Yung pinaka solid na kahoy, yung itim na itim, magiging City Virtudes siya dahil nire-ritualan nila. Ayan guys, yan masasabi nila na City Virtudes. So tingnan natin guys yung mga bato din, yung may hugis bungo. Ipakita ko sa inyo guys. Ayan guys.
Yun ang sinasabi ko sa inyo guys, na parang bungo siya ng unggoy. Pero bato siyan guys, guys ha. Bato yan. Yung sinasabi ko dito guys na marami ditong mga fossilized na sa tagal ng panahon ay naging solid na siya, nagiging bato. Ayan siya guys. Ayan. So may butas dito, butas dito. Ayan. At parang may itong hugis na ilong. So bato yan siya guys ha, bato. Hindi natin alam kung isa ba itong ano ng unggoy guys. Ah, bungo ng unggoy. Ayan. So nakakamangha talaga yung kalikasan. Kapag marunong kang tumuklas, marunong kang mag-aaral ng mga spiritual, pag-aaral ng mga mga fossilized. So marami ka talaga ma-discover dito sa bundok, lalo na sa mga lugar na malayo sa bahay. Ayan, ayan yung makita nyo guys. Pero totoo yan guys ha. Totoong bato yan guys. So nakakapit sa, sa isang malaking bato din. So ayan lang muna guys ang ipakita ko sa inyo, at God bless po sa lahat. Hanggang sa muli, ito si Boatbuilders na yun, mangunguha na ako ng kawayan guys, para hindi tayo maabutan ng dilim. So yan lang guys, bye bye muna guys.